At eto na nga.
Ngayong araw nga meron tayong food tripan na naman na pupuntahan at na-discover natin ngayon dahil nga Ramadan Day dito sa Abu Dhabi at napakarami talaga mga food tripan ng mga nagkalat ngayon.
At ito pala yung ating pupuntahan. Ito pala yung Spicy and Fresh Restaurant. At dito nga pala natin titikman yung mga nagsasarapan nilang mga food. Iba-ibang klase mga pagkain talaga ang matitikman natin dito. Sigurado naman talaga mabubusog ka sa videos natin ngayon. At meron sila ditong Arabic food, Chinese food, at Indian food at marami pang iba at siguradong swak talaga sa mga panlasa nating mga kabayan. At bukod nga doon at napakarami nyo pa pwedeng orderin dito sa kanilang restaurant. Sigurado ako sa inyo talagang mapaparami ang kakainin nyo dito sa kanilang restaurant.
Uh-huh. This one the mixed grill. This one. And it Hi, Kuya.
Ate, hi. At pagkatapos ngayon, pinaka-chicken nila pag sinawsaw sa mga sauce talaga ay napakasarap talaga niya. At yung serving nga ng mga food nila talaga mag-e-enjoy kayo dahil napakarami talaga nila mag-serve. At ito na nga, at isiserve na nga sa atin yung ating mga in-order. Ito pala yung lamb tikka, chicken tikka, at ang tawag naman dito sa mahabang meat na to ay lamb kofta. Ito naman ay ang chicken kofta. Pero meron yung masarap na marination ng chicken wings. Ali, ito pala ang mixed grill platter. Nag-range lang naman siya ng twenty-eight dirhams. Ang isusunod ko namang ibibida sa inyo, ang masarap nilang biryani. Bali, ang tawag nga pala dito ay iftar meal dahil Ramadan day pa rin nga dito sa Middle East. Kaya naman meron mga ganitong klaseng side dish. Bali, yung iftar meal pala nila ay nag-range lang pala ito ng twenty dirhams. Ay talaga naman sulit talaga ang ibabayad mo dito. At ito na nga, ay talaga naman dinaragsa talaga ng maraming tao. At napansin nga din namin dito at napakarami din mga kabayo na mga nagpupuntahan dito sa restaurant na to. Kaya naman panalo ang kainan na to. Kaya huwag natin patagalin to mga kagutom, kainan na. Chicken kofta nga nila rito ay napakasarap at napakalasa. At yung chicken tikka nga nila rito, pag natikman nyo, talagang solid, napakasarap talaga. At kung hindi nyo pa nga natitikman nitong mga ganitong klase pagkain, nako, dayuhin nyo na. Ay sigurado naman talaga mag-e-enjoy kayo sa mga iba-ibang klase ng mga pagkain nila. Ito naman ang tawag dito ay haris. Ito yung matitikman mo ng mga side dish ng mga iftar meal nila. At ito na nga. At kung nagbabalak nga pala kayong pumunta dito, napakadali na palang hanapin ito. Located nga lang pala sila sa mismong Hamdan Street, Abu Dhabi City. At sa likod nga lang pala sila ng mismo ng Al Ahliya Hospital. Okay, sige na, balik na tayo doon ulit sa ating mga kinakain. Bale, ito itong kinakain natin na to. Ito kasama naman to sa biryani na in-order natin. At ito na nga. At ito naman yung ibibida namin sa inyo ng biryani na napakasarap naman talaga. Pagkatapos nga kung nagda-diet ka dahil ayaw mo ng rice, pwede mong gamitan ng tinapay ang mga mixed grill nila. Ay, para lalo mo talagang ma-enjoy ang mga food talaga nila dito. At kung pupunta nga kayo dito sa mismong restaurant na to, mas maganda pumunta kayo dito yung padilim na. Mas maraming taong kumakain dito talaga na magliligayan kahit mag-e-enjoy kayo. Dahil nga rin yan sa mga masasarap nilang mga pagkain na mga ino-offer dito. Sobra-sobra nga kami nag-enjoy dito sa amin na kainan dahil nga napakamura na at mag-e-enjoy ka pa talaga sa mga food na mga inaalok nila rito. At kung umabot nga pala sa videos natin ngayong araw na to at huwag kaming kalimutan i-share sa inyong mga kaibigan. At hanggang dito na lang, maraming salamat sa inyong panonood. Tapos na.